Paano nga ba ang buhay na mangingisda? So ngayon ay pwede tayo ditong makaabot gawa nung high tide. Eh kung low tide, doon talaga tayo maglalakad tayo ng mga ilang metro. At yan, hello! So yan po, napapansin nyo, ang dami pong mga bangka. At senyales na po yan ng unti-unting pagbangon ng Dawahon. Dito sa ating likuran, ayan, after Odette po is wala po yan. As in, wasak po ang lahat ng mga bahay na nandito banda. Hindi po lubos akalain na ganun po kalakas ang Super Typhoon Odette. Uh, talagang nabigla ang mga taga-Dawahon sa mga nangyari. Kanang mulayo pa ka kung mangisda dire.
Oh, layo.
Layo yun. Mga unsay orasa ka mo kuan?
Mga alas otso.
Sugod. Alas otso sa gabi eh.
Di adlawan.
Adlawan. Then pauli
Ah, alas alas do, alas dose. Alas dose, alauna, alas otso.
alas dose sa Udto. Ah, unsa may mga kasagaran makuha nimo nga isda?
Mga tangistan. Langkoy ba langkoy?
O langkoy.
Langkoy nga isda ba?
Oo. Nya ang uban kanang mga mahalon na na kay inana.
Ay wala wala siguro sa kapira gatos kilo na.
Good morning mga ka-Spidermax. Ayan, welcome na naman po sa ating uh, panibagong vlog. Ako nga pala si Ruel Militante, ang inyong Spiderman ng Palo. Ayan, so sa video na ito ay ating pong babalikan, muli nating babalikan ang isla na minsan ay uh, pinuntahan na natin. Ayan, so ang isla na ito ay uh, winasak po ng uh, Super Typhoon Odette at um, winasak ang kanilang pamumuhay at ang kanilang mga kabahayan. Kaya atin po silang kukumustahin at kakausapin kung ano na nga ba ang kanilang sitwasyon sa ngayon. Kaya tara, samahan niyo po ako at uh, puntahan natin ang isla na ito.
Pagkaalis ko sa bahay ay uh, maayos naman ang panahon. Ngunit dito sa may bandang uh, Mahaplag ay uh, grabe, sobrang lakas ng ulan. Um, paglagpas ko ng ano, Abuyog ay uh, makulimlim na. Kaya dito sa may bandang ano ay parang naglandslide pa yata dito. At uh, grabe, <laughs> nakakatakot. <laughs> Parang gusto ko na nga umatras kanina dahil pagpasok ko ng Mahaplag eh, eh sobrang kapal ng fog. Hindi ko maaninag yung, maaninag yung daan. Ah, grabe naman to. So yan mga ka-Spidermax, uh, nandito na tayo sa may Agas-Agas Bridge at uh, talagang nakakalula dito. Mm, ganda oh. Wow. Hindi naman tayo makababa dito dahil baka lumakas yung ulan. Kaya tuloy-tuloy muna tayo. Anong oras na? Yan. Wala, may checkpoint dito. So around one hour, nasa bato na tayo. Sana hindi na umulan. Wow, mula dito sa sa may kalsada ay uh, natatanaw natin itong uh, bayan ng Sogod. Ayan, so malapit na po tayo sa Sogod, uh, Southern Leyte. Subalit uh, dito sa yan, dito banda ay sira ang ano, kalsada. Ah, grabe. Yeah. Mm. Oh. Kaya dito, lalo na paggabi ay ingat po tayo lahat. Oh. Yo. Mm. Ah. Sa mga ilang minuto ay nasa Sogod na po tayo.
Yan, sa wakas ay uh, narating na po natin itong uh, bayan ng Bato, Leyte. At uh, mula dito sa Pantalan ay uh, maghahanap tayo ng ating uh, masasakyan papunta doon sa Missus Samares. Ayan si Ma'am Arlinda pala at saka si Sir
Ang ito, Samares.
Angelito. Ayan si Sir Angelito at si Ma'am Arlinda. Um, mag-asawa at meron silang apat na anak. Uh, yung dalawa is may ano na, uh, asawa na at yung dalawa ay nag-aaral pa. So, Ma'am, uh, sir, uh, kahuman sa bagyo nga Odette, nakabalik na ba mo sa una nga panginabuhi? Pareha.
Ah, nagabalik na.
Hmm, okay na. Oo. Ang imong kuan, imong uh, sak- sakayan, unsay tawag ana diri? Pambot?
Awa na nga pambot ako na guba naman.
Naguba, naguba. Pero karon
Nang nanganguyog nga ba kog lain.
Lakay.
so aw na na kay kaglain.
Nakay kog lain ba?
Asa una, ah, dili to imuha.
Ako ah.
Imuha. Karon,
Lain.
ah, dili na dili dili na imuha.
Eh,
Okay.
Manakay naman
nga nga bay lagi bahin bahin akong akong agi kanang bahinan ba? Bahinon ba?
Ah, oo.
Bay.
Gagamitin mo yung gamiton nimo ang bangka.
Bahinon am am
Tapos kung pila ang bahin sa tagiya og imuha.
ah
Pila man ka porsyento?
twenty-five.
twenty-five porsyento.
Oh.
twenty-five ang iyaha, seventy-five ang imo.
Oh.
Ah, okay. Okay na. Ah, unsa pay lain nga kuan gikuhaan nga income?
Oh, ano sir kay oh wala may gusto na daot na gusto.
Kana lang. O guso, oo.
Oh, wala
Ang kanang guso mo nay kuan, ang guso mo nay seaweeds, wala na ang seaweeds.
wala kan ada apa.
Wala na makabalik. Sukad nga nag naguba sa Odette.
Wala.
Wa na may pama pang seedling sir, pamalit.
Sige nagtagag ko sa umi wala.
Aw, kinahanglan gihapon na og mm.
Palit.
Pero kung mag mag magtanom mo ana, ana mo'y katanuman.
Na may katanuman.
Naay lugar.
Hmm.
Pero kana siya open open ra na siya. Open. Ah, okay, sige. Nya, natagaan ba mo og sakto nga kuan sa hinabang sa una sa pag-Odette?
Ah, tagaan ni.
Mm, kinsa may mga nakahatag og tabang?
Si, si, si.
Sa gobyerno, L G U, sa hatag niya mga lain-lain pod nga mga non- non-government non-government organization uh, o pareha.
Ah.
So far ay uh, nakaahon na sila at kung mapapansin ninyo ang kanilang bahay ay medyo okay na. Yun nga lang dito ay hindi pa natatapos.
Hindi pa.
So okay. At uh, kahit na nakaranas sila ng uh, matinding dilubyo dito ay patuloy pa rin nakapag-aaral ang kanilang mga uh, anak. Asa man gikan ang inyong power supply, ang kuryente?
Kanara man amo pa sa.
Aw kana oo, solar.
Para man ang
So so far uh, mga ka-Spidermax, sila ay meron silang solar. Uh, yung po kasi hindi po aabot dito yung kable ng ano uh, direct current ng ano ng kuryente galing sa mainland dahil thirty-nine kilometer mula dito hanggang doon sa mainland. Kaya malaki-laking gagastusin yun. Kaya mas uh, mabuti meron silang generator or solar. Patungkol naman sa tubig, saan galing yung tubig nyo na ginagamit?
Sa uwan.
Sa ulan.
Uwan. Sa lan.
Uh, panang pananglitan kay karon mag-summer na. Asa man mo kuha og ulan, oh, tubig kung walay ulan?
Sa Leyte.
Dito sa hindang.
Sa hindang.
Hmm.
Oo mo.
Magbali isa kay pambot.
Ang tubig.
Pila may palit ninyo?
Palit na to kalag twenty ana.
twenty, twenty-five.
Pang panghugas, pwede ra mo
Pwede ra din.
Pwede ra sa may tabay namin.
tabay. Tabay. O ang tabay parat ba siya?
Para hugas ra ito.
Panghugas lang. Pero ma malagkit
Mm.
Na may uban tabay sir nga di para
dili palat. Ah, di, dili parat. Pananglit mo palit mo ana ang pang-inom lang o pang kaligo.
Oh,
Palit.
Mo nay paliton. Ang panghugas ang gikan sa tabay.
Tabay.
hindi.
Dati kasi hanggang grade six lang talaga dito sa Dawahon yung ano, yung paaralan nila. So pag mag high school na, first year is doon na talaga sa mainland sa Bato or di kaya sa Hindang o kung saan man sa Inupakan. Kaso magastos yun, syempre. Eh, hindi naman po pwede na uwian. So kailangan doon sila titira. Eh, syempre, kung walang kamag-anak, edi hindi sila makakapag-aral, wala silang matutuluyan. Kaya ang nangyari is hanggang grade six lang yung dalawa ninyong anak. Yung pangatlo,
College.
college, college na. So naabutan niya yung merong ano na dito, high school.
Mayroon ng high school rin.
Oo. Kung sakaling high, kung sakaling high tide, gaano kataas dito yung tubig? Unsay kataas sa tubig diri kung mag high tide?
dagat kuan.
Kana diri maabot diha.
Oh, ana. Oh, ana.
Mm. Kabalo ba mo na ang uban nga isla wala na nibalik ang tubig nga pag mubo, mm, taas na gyud siya permanente. Ah, sa uban sa Bohol na ay ana, sa Mindanao na ay ana. Ah, kung pananglit mo taas na permi ang tubig pareha sa uban nga isla, na na ba na naa na ba mo nahunahunaan nga mabalhinan?
Hmm, mga to sa Leyte.
Leyte sa asa nga uban?
Sa, sa Bato.
Bato. Oo. May meron bang project or merong naa bay proposal ang gobyerno nga i-relocate mo? Naa. Okay. So yan kasi uh, tulad nung isang lugar sa ano sa Mindanao is tabi sila ng ilog, tapos yung ilog na yon is papuntang dagat. Ngayon is dahil sa pagtaas ng level ng tubig gawa ng global warming, alam niyo naman yung tubig is tumataas na. Uh, naalala ko nga sa Malabon, sa bandang Bulacan, dati nung nineteen seventies yung bahay na pinagsushootingan ng mga sikat na mga artista, mga pelikula, is napapasukan pa. Pero ngayon, second level na lang. Wala na talaga, lubog na talaga yung area na yun. So kung sakaling ganun din ang mangyari dito is meron na pala silang uh, malilipatan if in case. Uh, pero siguro matagal pa na panahon yun. Uh, pero uh, kahit pa paano, meron tayong paghahandaan na ano. Kasi mahirap naman yung dito kayo mamamalagi na laging wala, hindi na kayo nakakaapak. Hmm. Parang ano ba yung tribo na yun? Nasa dagat lang yung ano nila. May ganun. So, yun po mga ka-Spidermax, uh, dito ang ang kalagayan kasi ng dito sa Dawahon, tulad ng lagi kong pagpupunta dito, ang pangunahing problema nila is yung tubig. Then, so far is yung kuryente naman ay uh, mas maganda kung may mga mag-donate uh, ng mga solar panel, mga ano, uh, tulad niyan, ang tawag dyan, battery. Ayan. So battery at saka solar panel. Yung battery, diretso na yan na inverter. Inverter tawag, di ba? Oo. So, nakakapag-store na siya ng uh, tubig. Ah, tubig.